Ilang beses na akong nabigo sa pag-ibig at tatlong taon na lang ay mawawala na ako sa kalendaryo. Kaya sabi ko sa sarili ko na kung mai-in love ulit ako ay siya na talaga ang pipiliin ko habang buhay. Mamahalin ko siya ng buong buo. No pretension, just pure intention. Lumaki akong independent sa buhay. Hindi ako palahingi. Lahat ng gusto ko ay galing sa sariling sikap. Kaya kong mabuhay mag-isa. Dahil noon pa man ay sarili ko lang talaga ang kakampi ko sa hirap at sarap. Kaya siguro nahihirapan ako makahanap ng lalaking ka-vibes ko. Teenager ako nang magsimula ako magbanat ng buto. Kaya wala akong panahon sa pakikipagrelasyon. Lahat ng nakarelasyon ko noon ay sa cellphone ko lang nakilala. Pero walang nag-work. Hindi yata sila totoo sa akin. Dahil sa tingin ko, mga sangkap lamang sila sa buhay ko. Seryoso ako sa mga nakarelasyon ko kahit paman hindi pa kami nakikita ng personal. Madali lang kasi ako mahulog sa isang tao, lalo na't sinasabihan ako ng mga mabulaklaking salita. But I am clever as well. Malakas din ang pakiramdam ko kapag niloloko ako ng partner ko. Hindi ko man nakikita pero naniniwala ako sa nararamdaman ko. Dahil sa totoo lang, ay never pa ako nagkamali pagdating sa ganyang bagay. Ilang taon na akong single at masasabi kong nakakasawa din pala talaga. Hinahanap ko na yung taong magsasabi sa akin ng mahal kita at mag-iingat ka. Isang araw, nagkwento sa akin yung kakilala ko. Ikinuwento niya kung paano sila nagkakilala ng kanyang nobyo. At ini-endorso niya sa akin ang isang app. And out of curiosity ay sinubukan ko ito. Masaya din pala doon. Magkakaroon ka ng kachat. Parang pagpasok mo pa lang sa site na yon ay nasa getting to know each other stage na kayo agad-agad. Marami din akong lalaki na kausap doon. Pero isa lang talaga yung natipuhan ko. Si Anthony. Lagi kami magkausap sa chat at video call. Super funny niya kausap actually. Marunong siyang mag-divert ng emotions ko from sadness to happiness. Super gaan niya kausap, kaya naisip ko na masarap din siguro ito kasama. Walang araw na hindi kami nag-uusap at kinikilig ako kasi hindi pa kami pero one call away na siya at seconds lang ang itatagal ng kanyang reply. That's why I feel like I am already talking to the man of my dream. Hanggang sa tuluyan na nga siyang nanligaw sa akin at hindi ako nagdalawang isip na sagutin siya dahil habang lumilipas ang mga araw ay natutunan ko na rin siyang mahalin kahit hindi pa kami nagkikita. Walang sawang palitan ng mga matatamis na salita, walang humpay na kwentuhan at walang katapusang puyatan. Magkaroon lang kami ng time sa isa't isa. Ibinuhos ko lahat kasi ganun ako magmahal eh. Ngunit makalipas ang ilang buwan, yung dating one call away ay hindi ko na mahagilap. Payapa na yung dating maingay kong messenger. Dati pareho kaming puyat, pero ngayon ako na lang ang nagpupuyat kahihintay ng update niya. Nakikita ko namang active siya palagi pero hindi na ako ang dahilan nun.
Hindi ko alam kung nagsasawa na ba siya o may pagkukulang lang talaga ako. Ang hirap namang manghula. Gabi-gabi ko na lang kini-question yung sarili ko. Kung hindi ba sapat yung mga sinabi ko sa kanya, yung mga pinaparamdam ko para gawin niya sa akin ito. Nakakalungkot lang isipin kasi nagsasawa din naman ako. Nalulungkot din naman ako. Pero hindi ako sumuko dahil pinanghahawakan ko yung pangako namin sa isa't isa na magkikita kami. Ang sakit-sakit kasi umaasa akong siya na, pero hindi pa pala. Halos mapudpud na itong mga daliri ko kakachat sa kanya. Tapos siya, hanggang seen lang. Ni hindi man lang nag-effort na kausapin ako at ipaintindi sa akin kung bakit wala na siyang time sa relasyon namin. Araw-araw na lang akong umiiyak. Pagod na pagod na ako. Pero hinihintay ko pa rin siya. Halos maduling na ako kakatitig sa cellphone ko pero wala pa rin nangyayari. Tuluyan na siguro niya akong binura sa buhay niya. Makalipas ang dalawang linggo, nagchat sa akin yung pinsan ko na nasa Jordan. Uuwi na raw siya ng Pilipinas at gusto niya na ako ang susundo sa kanya sa airport dahil matagal na rin niyang gustong mamasyal sa Tagaytay kasama ako. Siya na raw ang bahala sa ticket ko mula Mindanao hanggang Manila. At dahil nga broken ako ay pinatos ko na yung offer niya para makapag-move on na rin ako. Matagal na rin ako hindi nakabalik ng Manila. Ganun pa rin naman ang environment. Maingay at mas dumami ang tao. Pumasok na ako sa loob ng airport at naghanap ako ng upuan. Pero may nakita akong cellphone na nasa katabi kong upuan. Nahulog yata ito ng may-ari dahil sa pagmamadali. Hindi ko hinawakan yung phone. Sinilip ko lang dahil nakabuyangyang ang wallpaper nito na siyang ikinagulat ko. Nakita ko yung picture ni Anthony at ng pinsan kong si Marie. Nanghina ang buong katawan ko at kasabay nito ang pagbagsak ng aking luha. Dali-dali akong umalis sa pwesto ko at lumipat sa malayo. Yung hindi niya ako makikita. Nangangatog ang mga tuhod ko sa sobrang sakit. Gusto kong magwala. Gusto kong sumigaw sa loob ng N A I A pero hindi ko magawa. Tinatakpan ko na lang ang aking bibig para hindi nila marinig ang paghagulgul ko. At hindi nagtagal ay binalikan ni Anthony ang kanyang cellphone. Nakatingin lamang ako sa kanya sa malayo. Gusto ko siyang sampalin. Gusto ko siyang saktan pero mukhang wala naman akong karapatan. Maya-maya ay tumawag ang pinsan ko. Kakalapag lang daw ng sinasakyan nilang eroplano. Sabi niya, sobrang excited na raw siyang bumaba. At sa isip ko naman, sino ba namang hindi masisiyahan sa pag-uwi kung ang sasalubong sa'yo ay yung taong mahal ka? Hindi ako makasagot ng diretso sa kanya. Wala akong gana. Sinabi ko na lang na hindi ko siya marinig at maingay ang paligid para nang sa ganon ay maputol yung tawag namin. At hindi nagtagal ay tanaw ko na si Marie. Ang sarap-sarap ng ngiti niya. Naiinggit ako kasi ako dapat yun. At nasasaktan ako kasi yun yung plano naming dalawa ni Anthony noon. Na susunduin niya ako sa airport pagpunta ko dito. Pero sa iba niya ginawa. At ang masaklap pa doon ay sa pinsan ko pa.
Hindi ko na hinintay na makitang mag-kiss at magyakapan sila kasi hindi na tama na parusahan ko yung sarili ko na wala namang ginagawang masama. Marie, sorry wala na tika nahulat. Nikalit man gud og sakit akong tiyan. Welcome home. Enjoy your day.
Uy, Kayla, asa man ka karon? Anaon ka namo sa akong uyab. Dad-an ka namo tambal dira.
Hindi na ako nag-reply sa chat niya. Maski yung mga tawag niya dinidedma ko na lang. Para saan pa? Para masaktan ako ng paulit-ulit?